Mga nakakakilabot na detalye, ibinunyag sa insidente ng pagpatay sa nobyo ng cosplay suspect na si Melissa Turner. Kamusta kayo? Ipikit ang inyong mga mata at ihanda ang sarili para sa isang kwentong puno ng drama at intriga. Ito ang kwento ni Matthew Duesler na lubos na umibig sa isang cosplay model at performer na nagngangalang Melissa Turner noong twenty seventeen. Pero ang hindi inaasahan ni Matthew ay ang babaeng akala niya ay kilalang kilala na niya. Ang babaeng akala niya ay simpleng mahilig lang mag-cosplay, mahilig magsuot ng costume tuwing Halloween, ay may kakayahang gawing mga tunay na nakakatakot na kwento ang mga pangarap. At isa sa mga iyon ay nangyayari na sa buhay niya. Kaya, ano ang nakakatakot na kwento? Ang kwento natin ngayon ay naganap sa Riverview, isang lugar sa timog silangan ng Tampa, Florida. Ang Riverview ay nasa pampang ng Alafia River at kilala bilang isa sa mga pinakamatandang residential area sa estado. Dahil sa magagandang bahay, naggagandahang parke, malalawak na lawa at luntiang mga kalsada, naging ideal na lugar ang Riverview para sa mga pamilya at magkasintahan na naghahanap ng kapayapaan at pahinga. Sa Riverview, si Melissa Turner, dalawampu't anim taong gulang, at si Matthew Duesler, dalawampu't limang taong gulang, ay bumili ng kanilang unang bahay sa White Barn Road noong Disyembre twenty eighteen. Nagbahagi si Matthew ng isang video sa lahat sa kanyang personal na Facebook page na nagpapakita ng kaunting silip sa kanilang bahay. Sa video, makikita natin si Melissa na may matingkad na pulang buhok, masayang naglilinis ng sofa habang maririnig ang masiglang tawa ng kanyang nobyo. Ngunit mag-ingat, iyon ay isang magaan na imahinasyon lamang ng masayang buhay. Ang naghihintay kina Matthew at Melissa ay hindi mga ganitong matatamis na sandali. Isang misteryoso at madilim na bagay ang nag-aabang, handang guluhin ang buhay nilang dalawa. Una sa lahat, balikan natin ang nakaraan, ang maibabahagi ko tungkol sa babae, para masuri ang kanyang psikolohiya at ang konteksto ng kaso. Si Melissa Turner, na aksidenteng nakilala si Matthew Duesler noong siya ay labing-walo anyos pa lamang. At bago iyon, ang buhay niya ay lubos na naiiba sa inaakala ni Matthew. Bago iyon, nasa pinakamadilim na yugto siya ng kanyang buhay. Ayaw ni Melissa sa kanyang sarili at madalas na nakikipaglaban sa depresyon. Ngunit noon, isang nobyo ang nag-udyok sa kanya na baguhin ang kanyang sarili. Pagkalipas ng dalawang taon, nagbago si Melissa, kapwa sa kalusugan at buhay. Bumaba ang kanyang timbang sa forty-five kilograms at lalong gumanda. Minahal ni Melissa ang kanyang buhay at ang bago niyang katawan, marahil ay medyo sobra pa nga. Nagsimula siyang gustuhing ibahagi ang kanyang katawan sa mundo. Mula sa pag-post ng mga maseselang larawan ng walang pagkakakilanlan sa Tumblr sa ilalim ng username na Thorn Rose. At isang gabi sa isang party, nakausap ni Melissa ang isang babae na may katulad na karanasan. Ngunit sa halip na manatiling anonymous, ginamit ng babaeng ito ang kanyang katawan sa mga mature na online website. Isa siyang online model na nagpe-perform ng live sa internet para sa mga manonood na nagbabayad sa kanya. Nang makita ang potensyal, kinabukasan ay nag-broadcast din si Melissa ng kanyang unang video. Pagkalipas ng tatlong buwan, iniwan niya ang dalawang part-time na trabaho para maging isang propesyonal na online model. Sinabi niya na sa simula ay gusto niya lang itong gawin pansamantala para makabayad ng utang. Ngunit ang perang kinikita ay napakadali at mabilis, kaya hindi na niya ito maiwan. Pagkalipas ng dalawang taon, hindi lamang niya iniwan ang trabahong ito, kundi nakamit pa niya ang malaking tagumpay sa kanyang mga online audience. Mula sa mga unang hakbang na iyon, tuluyang nagbago ang buhay ni Melissa nang pumasok siya sa magulong mundo ng online modeling. Sa maikling panahon, nakagawa siya ng pagbabago sa kanyang pananalapi na tinitiyak ang kasaganaan sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang pinagkukunan ng kita ay tila unti-unting bumababa habang ang mga bagong modelo ay mabilis na nakakakuha ng atensyon ng audience. Pero hindi tumigil si Melissa. Nagpasya siyang tuklasin ang isang bago at mapanghamong larangan sa pamamagitan ng paggawa at pagbebenta ng sarili niyang maseselang pelikula. Dahil sa kanyang kasikatan bilang modelo, nakabuo si Melissa ng isang grupo ng mga tagahanga. Ang mga tagahangang ito ay handang gumastos ng pera para magkaroon ng mga maseselang pelikula na siya mismo ang gumawa na ina-advertise sa mga social media platform. Bawat araw, ang mga pelikulang ito ay nagiging mas iba-iba gamit ang mga cosplay costume na nag-aalok ng role-playing habang si Melissa ay nagiging iba't ibang karakter. Isang sikat na tema sa mundo ng cosplay ni Melissa ay ang horror o katatakutan. Noong Oktubre, ang kanyang mga horror cosplay film ay nag-viral sa online community. Tila ang pagbibigay kasiyahan ni Melissa sa kanyang sarili at pagiging malikhain ay isang simpleng laro lamang.
Ngunit sa malapit na hinaharap, ito ay magiging isang madilim na kwento. Inilarawan ng isang user sa isang forum ang mga pelikula ni Melissa. Gumawa siya ng mga eksenang kakaiba. Lagi siyang tumututok sa mga bagay na madilim at may kasamang dugo. Noong twenty sixteen, kumita si Melissa ng malaking halaga, sapat na para magbukas ng sariling studio. Ayon kay Melissa, ang mga online model ay madalas na nagrereklamo dahil sa kakulangan ng pribadong espasyo para mag-broadcast ng video. At nakita ng kanyang nobyo ang oportunidad doon. Kaya't magkasama silang lumikha ng isang mundo na puno ng pang-akyat para sa mga online model. Lumikha sila ng isang dekalidad na espasyo kung saan ang mga personal na video ng mga modelo ay ipinapalabas sa maliit na bayad lamang. Sa simula, ang modelong ito ng negosyo ay sumikat ng husto. Dumating ang tagumpay at naramdaman ni Melissa na tila nabubuhay siya sa isang panaginip. Ngunit nagsimula ang mga problema. Nang mag-post si Melissa tungkol sa totoong pagkatao ng kanyang dating nobyo matapos ang kanilang pagsasama. At bumuhos ang mga hiling mula sa mga babaeng gustong maging online model, ngunit hindi niya kayang tugunan lahat dahil sa pakikinig sa dating nobyong iyon. Naisip niya ang ideya na magbukas ng isang studio na may online broadcast room. Kinailangan ni Melissa na gawin ang lahat ng trabaho ng mag-isa, mula sa paghahanap ng mga modelo hanggang sa pag-edit ng video, technical na setup, at lahat ng iba pang gawain. Umasa siyang magiging malaking tagumpay ito. Ngunit ang paglago ay naging isang pabigat na pumuno sa kanya ng galit at pagkabigo. Ang buhay ni Melissa ay lumubog sa kadiliman. Hindi lamang siya nahaharap sa isang bigong proyekto sa negosyo, kundi pati na rin sa paghihiwalay nila ng kanyang nobyo. Ngunit makalipas lamang ang ilang linggo, lahat ng pinagdaanan ni Melissa ay tila nawalan ng saysay dahil sa pagdating ng isa pang lalaki. At siya ay si Matthew. Ang pagkikitang ito ay hindi lamang nagdala ng pag-ibig, kundi tila isang tapat at matinding relasyon. Si Matthew Dusler, dalawamput tatlong taong gulang, ay isang matatag at puno ng sigla na dumating na parang bagong simoy ng hangin sa buhay ni Melissa. Ipinanganak at lumaki siya sa Massachusetts at nakapagtapos sa Westfield State University. May karanasan sa pagtatrabaho bilang manager sa isang Italian restaurant. Nakuha ni Matthew ang loob ng lahat sa kanyang kasayahan at kasipagan. Ang kanyang matalik na kaibigan, si Jenna Smith, ay walang sawang pumuri kay Matthew dahil sa paghanga sa kanyang pagkatao at sa pagmamahal na ibinibigay niya sa lahat. Gayunpaman, noong twenty fifteen, nagpasya si Matthew na magsimula ng bagong buhay sa Tampa Bay, Florida, kung saan ang kanyang kapatid na si Shane Dusler ay matagal nang nanirahan. Mabilis siyang nakahanap ng trabaho sa isang makabagong kumpanya ng teknolohiya sa tropical na lupaing ito. Pagdating ng twenty seventeen, itinulak sila ng tadhana na magkita sina Matthew at Melissa. Isang hindi inaasahang pag-ibig ang sumibol sa kanilang mga puso. Bagaman hindi malinaw kung ano ang nag-uugnay sa kanilang dalawa, ang pag-ibig na iyon ay nag-alab ng husto at tulad ng alam natin, sa pagtatapos ng twenty eighteen, naging sapat na malalim ang kanilang pagtitinginan para magpasya silang bumili ng isang bahay na magkasama na nagbibigay daan para sa isang masayang hinaharap. Ang dalawang palapag na bahay sa White Barn Road sa Riverview ay naging lokasyon ng mga madulang pangyayari. Lumipat sila kasama ang kanilang mga mahal na pusa at aso. Nagdaos sila ng isang engagement party bilang regalo para ipagdiwang ang ika dalawamput limang kaarawan ni Matthew noong Enero onse, twenty nineteen. Nagpost sa kanyang personal na Facebook page, isinulat niya, "Isang kapat na siglo na ang lumipas at mayroon akong bagong bahay, isang tuta, apat na kaibigang pusa, at isang kahanga-hangang babae." Ang impormasyon sa social media page ni Melissa ay nabura lahat. Tanging mga larawan na lang na naisalba mula sa nakaraan ang natira. Kabilang doon ang isang nakakabahalang larawan ng mag-asawa sa isang Halloween party noong twenty seventeen. Noon, si Melissa at Matthew ay nag-makeup para maging isang partikular na nakakatakot na tanawin. Ang impormasyon sa social media page ni Melissa ay nabura lahat. Tanging mga larawan na lang na naisalba mula sa nakaraan ang natira. Mula sa mga unang palatandaan, nagsimulang lumabas ang mga problema sa kanilang kaligayahan. Inilantad ng mga akusasyon ng kapatid ni Matthew ang madilim na relasyon nina Melissa at Matthew. Sinabi niya na inihiwalay ni Melissa si Matthew sa pamilya at pinagsamantalahan siya. Inilarawan ng isang kapitbahay nilang dalawa si Melissa bilang isang taong kakaiba. Noong kababalipat lang nila sa bagong bahay, nagdaos sila ng isang malaking party. At may isang babaeng sumisigaw ng malakas na sinusubukang umalis. Nang marinig ang tunog na iyon, agad siyang tumakbo sa bintana para tingnan kung ano ang nangyayari.
At nakita niyang sinasabunutan ang babae at hinihila pabalik sa loob ng bahay. Ang eksenang iyon ay nagpatakas sa kapitbahay. Ngunit maaaring bahagi lang iyon ng isang cosplay. Dahil alam natin na sa panahong ito, ang horror cosplay ay nagtetrend online at sa mga video ni Melissa. Kaya ano ang katotohanan? Sa loob ng wala pang isang taon mula nang lumipat sila sa bagong bahay, ang kapalaran nina Matthew at Melissa ay tinakda ng isang kakilakilabot na pangyayari. Alas otso kuwarenta y singko ng umaga noong Oktubre eighteen, twenty nineteen, tumunog ang alarma ng nine one one sa lokal na istasyon ng pulisya. Kakadiskubre lang ni Melissa Turner ng isang nakakatakot na tanawin sa balkonahe. Ang walang buhay na katawan ng kanyang nobyo na si Matthew, na puno ng dugo, natataranta at natatakot. Bagaman hindi alam ni Melissa ang nangyari, sinubukan niyang bigyan ng paunang lunas si Matthew. Ngunit sa kasamaang palad, wala na itong anumang reaksyon. Si Detective Brian Lagasse, isang miyembro ng Hillsborough County Sheriff's Office, ay isa sa mga unang investigador na dumating sa pinangyarihan. Ang unang impresyon pagdating doon ay ang mismong harap ng bahay ay isang larawan na puno ng dugo kasama ang mga demonyo at iba pang dekorasyong Halloween na nakakatakot. Habang nasa balkonahe ang katawan ni Matthew na matagal nang pumanaw, kasama si Melissa na nakaupo sa tabi na may takot sa mukha. Ikinuwento ni Melissa kay Lagasse ang nangyari, katulad ng paraan ng pagkakasabi niya sa nine one one dispatcher. Sinabi niya na natagpuan na lang niyang pumanaw na si Matthew at hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanya. Gayunpaman, nang hilingin ng pulisya na pumunta si Melissa sa istasyon para harapin ang masusing pagtatanong, walang inaasahan na babaguhin niya ang buong kwento. Ang ikinuwento niya ay hindi lamang isang simpleng pagtatalo, kundi isang matinding away. Ayon sa kanya, si Matthew ay uminom ng alak buong araw at isang galit ang biglang sumiklab bandang alas kwatro ng madaling araw. Sinabi niya na nagpahayag ito ng galit at naging marahas at tumugon ito sa pamamagitan ng pagkuha ng isang maliit na matalim na kutsilyo. Sinubukan ni Melissa na kunin ang kutsilyo. Ngunit sa isang matinding pag-aagawan, nahiwa ng talim ang kanyang kamay. Lalong uminit ang sitwasyon at kinalmot siya nito sa leeg bago siya itinulak sa ibabaw ng counter at sinakal siya. Ngunit sa sandaling iyon, nanaig ang pagtatanggol sa sarili ni Melissa at kinuha niya ang kutsilyong ginamit nito at sinaksak ito sa likod. Bagamat si Melissa ay talagang may sugat sa kamay, Ang sugat na iyon ay parang isang hiwa mula sa paghahanda ng pagkain. Samantala, si Matthew ay may malaking sugat sa gitna ng kanyang likod. Bukod pa rito, marami pang ibang hiwa sa kanyang katawan, kabilang ang isang malaking sugat malapit sa kanyang kanang braso at isang hiwa sa gitna ng dibdib, kasama ang mga sugat na nagpapakita ng pagtatanggol sa kanyang kanang braso. Upang malaman ang katotohanan, sinimulan ng mga investigador na suriin ang surveillance video na na-record mula sa mga kalapit na bahay. Ang mga imaheng nahanap nila ay hindi lamang nakakakilabot kundi naging ebidensya pa laban kay Melissa. Bandang four thirty ng umaga, isang boses ng babae ang malinaw na na-record. "Nandito ako sa baba." Ngunit ang mas nakakatakot ay makalipas ang limang minuto, isang tunog ng nabasag na salamin ang narinig, kasabay ng boses ng babae na nagsasabing, "Ayaw ko sa iyo." At pauli-uli niya itong sinasabi, "Gumising ka." Sa sumunod na dalawang minuto, mga tunog ng kalabog, sigawan, at muling nagsalita ang boses ng babae. "Gumising ka. Huwag kang maging mapagmataas. Ayaw ko sa iyo." At paulit-ulit niyang sinabi, "Umalis ka." four forty-three ng umaga, narinig din ang mga tunog ng hampas at boses ng lalaki, bagaman hindi malinaw kung ano ang kanyang sinasabi. Nagpatuloy ang pagtatalo hanggang sa sumigaw ang boses ng babae. "Hindi! At ano ang nagawa ko?" Si Matthew ay may suot na smartwatch sa kanyang pulso na sumusukat ng tibok ng puso. Sa sumunod na dalawang minuto, mga tunog ng kalabog, sigawan, at muling nagsalita ang boses ng babae. "Gumising ka. Huwag kang maging mapagmataas. Ayaw ko sa iyo." Nagpatuloy ang pagtatalo hanggang sa sumigaw ang boses ng babae. "Hindi! At ano ang nagawa ko?" Sa sumunod na dalawang minuto, mga tunog ng kalabog, sigawan, at muling nagsalita ang boses ng babae. "Gumising ka. Huwag kang maging mapagmataas. Ayaw ko sa iyo." Sa sumunod na dalawang minuto, mga tunog ng kalabog, sigawan, at muling nagsalita ang boses ng babae. "Gumising ka. Huwag kang maging mapagmataas. Ayaw ko sa iyo." Walang ginawang pagsisikap si Melissa para iligtas si Matthew.
Bukod pa rito, ipinakita ng kalapit na kamera na sa buong panahon na pumanaw si Matthew, walang sino man ang pumasok o lumabas ng bahay. Ang paglilitis kay Melissa ay naganap noong Pebrero twenty twenty-two. Sa pagbasa ng hatol na ginanap sa Courtroom fifty-five S sa Hillsborough County Courthouse, naging tensyonado ang kapaligiran sa courtroom habang ang mga miyembro ng hurado ay nakikinig ng mabuti sa mga testimonya mula sa mga eksperto. Sa isang pag-uusap bago ang paglilitis kay Melissa, hindi niya itinanggi na sinaksak niya si Matthew sa kanilang bahay sa Hillsborough County noong Oktubre twenty nineteen. Gayunpaman, iginiit niya na ipinagtanggol niya lamang ang kanyang sarili. Ang abogado na si John Trevena na kumakatawan kay Turner ay nangatwiran. Kinuwestiyon niya ang kalidad ng tunog sa Nest recording at naniniwala siyang ito ang ebidensya na makakatulong sa hurado na maunawaan na inosente ang akusado. Paulit-ulit na iginiit ni Melissa na siya ang biktima. Nakipaglaban siya sa ilalim ng anino ni Matthew. Nakipaglaban sa kanyang pagkalulong sa alak at sa kanyang kalusugang pangkaisipan. Ngunit maniniwala ba ang hurado sa mga pahayag na iyon o makikita lang nila ito bilang isang pagtatangkang magdahilan? Sinabi niya, "Siya ang lahat sa akin at ayaw kong gawin iyon sa kanya. Iyon ang huling bagay na gusto niya. At alam ko iyon dahil lagi niyang itinatago ang lahat. Mula sa pag-inom hanggang sa mga bangungot sa kanyang isipan. Sinubukan niyang ibaon ang lahat para walang makakaalam, pero hindi ko na kinaya." Idineklara ni Melissa na may nag-aalab na damdamin sa kanyang boses. Ngunit ang hurado ay hindi naniwala. Nanindigan sila sa lamig ng hustisya. Hindi nadala sa mga personal na sakit o taos-pusong pag-amin. At nang ibaba ang pinal na hatol, nang tumunog ang martilyo ng hustisya, opisyal na nahatulan si Melissa ng second-degree murder. Ang madilim na larawan ng kaso ay nabuo na. At nahaharap siya sa dalawampung taong pagkakakulong, mga taon ng walang katapusang kalungkutan at pagsisisi. Kaya, ano ang nag-udyok kay Melissa na saktan ang kanyang nobyo at hayaan siyang maubusan ng dugo sa terrace ng bahay na magkasama nilang binili? Wala nang nakakaalam nito. Nang tanungin tungkol dito, nanatili siyang tahimik. May mga bagay na hindi maipaliwanag at hindi rin malalaman sa kadiliman ng kaso. Ang sagot ay hindi na kailanman lilitaw at ang kwentong ito ay isang malinaw na patunay.
na hinding-hindi mo talaga maiintindihan ang lahat ng bagay. At iyon ang kwento para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kaso? Ano sa tingin ninyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Paalam at hanggang sa muli.